Ayan. Nasa garden ako ngayong araw na to. Ayan, garden namin. Ayan, kita nyo may mga bunga ng ano, dalandan. Ayan. May mga bunga. Kukuha kasi ako ng malunggay ito. Yan mga talbos namin, mga ano na, mga hindi na mga talbos. Yan, kukuha ko kasi ng malunggay. Dito ako kukuha sa kabila yan. Matatanda na yung puno ng malunggay namin dito. Ayan, dito na lang ako kukuha kaysa doon sa kulungan. Ayan. Ito, lemon tong maliliit. Yan, mga lemon yan. Yan, pakita ko lang sa inyo itong garden namin dito. Yan, kukuha ko ng malunggay. Ano. Malunggay. Mataas tong puno ng malunggay namin dito eh. Ayan. Yan, kuha tayo ng malunggay. Ayan. Ito na yung nakuha ko malunggay. Kunti lang kinuha ko malunggay kasi may talbos ako kinuha. Kaya konti lang kinuha ko malunggay. Dito tayo. Masikip ang daanan dito. Ayan, nakikita ninyo yung mga tanim namin dito. Wala na yung papaya namin dito, pinutol na. Yung mga lemon. Oh. Lahat din ako nakakuha ng mga lemon dito eh. Maliliit na lemon. Ayan.
Ito yung garden namin dito. Pinakikita ko lang yung garden namin. O sige, ito. Ito yung nakuha ko kasing talbos. Ito, nanguha akong talbos eh. Ayan. Pwede na to. Sasahugan ko ng saluyot tsaka talong. Masarap to. Pakikita ko sa inyo may pagluto.